Katulad niya, tigil sa hanap buhay, no work, no pay. Eh, nakarating pa sa kanya, 5,000 ang babayaran niya, may nagsabi sa'yo. Ito po, ito po, may sabi po sa akin, nakalagay po dyan na 5,000. Oh. Ano po, dito po titikita, wala po kami dalang tiket. Ang nagtitikit lang po sa amin, eh, traffic enforcer na kasama lang. May problema kung ganun. Ang violation niya, traffic violation eh. Dapat pag may violation, ticket eh. Mm. So, dahil wala kang panikit, clean up ninyo. Clean up mo. Kasi naka-obstruct. O, sige. Clean up mo, kasi naka-obstruct. Naka ilang araw na siyang naging obstruction lalo. Dahil clean up mo. Pero so, malinaw, hindi po ninyo naiintindihan yung purpose ng ordinansa. Why? Ay clean up mo eh. Ay di mas malaki pang problema sa inyo, lalo ninyong ginawang obstruction. Kailan ka huli? Kagabi? Alas otso. Alas otso ng gabi? Okay. O di ang nangyari, pinalala mo yung obstruction, tapos may korbada doon. Pag may na-aksidente, baka sisisihin pa natin siya. Samantalang, kapatid, kung naiintindihan natin yung ordinansa, sabi dito, kapag attended, ang mumultahan niya 1,000 pesos ang tama nito, sundin nyo yung pagpapatupad base sa idinidikta ng ordinansa. Sa madaling salita, pasensya, hindi ninyo naintindihan yung sinasabi ng ordinansa. Clean up mo eh. Di naging obstruction kagabi hanggang ngayon. alam mo ang problema talaga kapatid. Marami tayong kasama, hindi ginagamit ang isip eh. Napag-alaman ko yung boss niya pala. Nagdadialysis eh. May malubhang sakit eh. Ang request ko sa inyo mga kapatid, intindihin niyo yung ordinansa. Oh, baka hindi niyo alam, pag hindi nagsettle ang driver, pwede kayong mag-report sa LTO. Alarmado siya. Ibig sabihin, sa ayaw at sa gusto niya, mapipilitan siyang magsettle ng 1000. Eh, kasi kapatid, ano? Ba't nyo kailangan kausapin ng boss niya para baka mag-o-offer? Ay, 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 ay ako sa, sa taong bayan, 'yun ang iisipin. Sir. O sige. Uh, bakit gusto uh, mong uh, makausap yung boss? Sir, hindi po ako nagsabi na gusto kong makausap. Hindi, bakit kailangan tawagan pa niya ang boss? Ah, uh, actually. Hindi po ako ang nag at an nagsabi po noon. Ang inaano ko po ang sabi ng enforcer para Makausap niya po ang boss niya regarding po sa nangyari. Pero wala ko... Ganito nga kapatid. Sa pagpapatupad ng batas, nakapatulad nito, walang pakealam ang boss niya. Dito, hindi ito trabaho ng congressman. Nakakaawa lang yung katulad niya na base doon sa tawag niya, wala akong makitang tamang dahilan. Eh. Kung ako ang mayor, masasabon ko kayo kumbaga mas malaki pa ang violation nung nag eh. pati yung team leader eh sana huwag na ninyong gawin ito kapatid katulad niya tigil sa hanap buhay no work no pay ay eh, nakarating pa sa kanya 5,000 ang babayaran niya may nagsabi sa'yo ito po ito po isabi po sa akin nakalagay po dyan na 5,000 mali attended eh Opo. Hmm. so nakalagay dito kapatid attended di ba? At witnessan mo sa pag-uusap, nagkaharap-harap, di ba? So, ang babayaran niya, 1,000 lang. Sa ano po kasi to? sa truck, kaya 5,000? Hindi, kung, kung kapatid, kung walang driver. Kung walang driver. oh ayang pagkalam niya, 5,000. <clears throat> Siyempre, usapan tayong, tayo naman, di lang kahapon pinanganak, ano...